Kita mo yung halo-halo, halo-halo natin. Naalatan, lagyan natin ng Mountain Dew. Ayan. Lagyan natin ng Mountain Dew, guys. Soda. Kasi naalatan. Ayan, tama, para may sabaw-sabaw din. Ayan, halo ko na lahat yan para may sabaw din. Alam mo ito, ano to, hindi ko alam kung anong luto to. Kasi dapat yung tokwa ko ay, dapat ay ano ko, i prito para ihalo din sa adobo kong manok. Ang nangyari, nalagay ko pala sa frost, sa frost yung aking tokwa, di nagyelo. Ang ginawa ko, pinalamig ko at yan. Yadyad ko na lang, ayan oh. Eh, naalatan ko din, ayo, kaya lagyan natin ng soda. Ayan. Tikman natin kung masarap na. Mm. Sarap na. Tamis-tamis na. Hindi na siya maalat. So, ayan guys. Hayaan na lang natin yan kumulo ng kumulo para maano yung lumabas yung mga ano niyan, acid sa soft drinks. Ayan. Ganyan lang. Nalagyan ko pa man din ng mga gulay-gulay. Kung anong gulay lang sa paligid ko, guys. Kasi gusto ko may luto ko. May laging may gulay. Ayan, para maganda rin ang kulay. Lalagyan natin ng mga gulay-gulay. Yan, tulad ng talong. Nakuha ko sa aking halaman. Ampalaya, dahon, ampalaya, ano, sitaw. Ayan, halo-halo kung ano lang yung available sa aking ano ngayon, halaman. Yan yung hinalo ko dito, guys. Ayan, para may ulam lang kami. Yan. Kasi nakakasawa naman laging ano, adobo. Kaya maiba naman. <laughs> Dapat talaga ang ano ko dyan, adobo na may tokwa. Eh, paano ko mapirito, eh, na-froze ko yung aking ano, tokwa. Kasi dalawa binili ko kahapon. Kahapon pinirito ko. Tapos dumating si Ron, nagdala ng isda. Kaya may sabaw kami. Eh ngayon, manok. Manok naman ang aking niluluto. O yan. Para maiba naman. Ayan. Iba, ganyan ang luto. Oh. Kasi nakaluto na ako niyang ganyan, guys. Manok, may tokwa naman. Eh ito, ano naman siya, tok. Ay, hindi tokwa, yung taho. Nakaluto na ako niyan dati. Eh ngayon, ang ginawa ko, tokwa. Ayan. Pinigaan ko na lang siya kasi matubig. Kasi sa pro, na frozen nga. Ayan, lagyan natin ng soda kasi naalatan ko din. Ayan. Alam mo, ganyan, paraan-paraan lang kung paano pagluto. Yan, pakuluin na lang natin yan para mas lalong sumarap. Yan lang. Ganyan lang ang technique sa pagluluto, guys. Paraan-paraan lang. Thank you so much sa inyong lahat. Ito na yung ulam namin ngayong lunch. Late na kami magla-lunch, guys, kasi late din kami nag-aalmusal. <laughs> Nag-almusal kami is ten. Ayan. Kaya, late na rin ang aming ano ngayon lunch. Ayan. Thank you so much. Bye-bye. Thank you sa inyong lahat, guys.